Hey, Busy DJ, what that?
It's number one.
Dito tayo kay tatay, yung dating inayusan natin dito sa may tapat ni Baktol. Siyan, dalawang electric fan ang kanyang papa-repair sa atin. So ayan, what's up? Isang magandang umaga. Kaya't gawin na muna natin to. So yan, buksan natin to. Natin kay tatay. Nakakalimutan pa natin yung tester natin to. Buksan natin. So yun, naugong lang. Buksan natin. Eh, nakalimutan yung aking tester. So, pahit ko ng tester. Tingnan natin. So, buksan muna natin to. Kung anong problem. Dati natin ginagawa nito nung last year pa. So, ngayon ako si Kuya magpugawa. Ang tagal na rin. Tigas. Electric yata ito.
Pinakabitan ako ng aircon ng aking anak eh. Kaya ako ikot. Ay kaya pag minsan gusto ko yung naka-electric fan din.
Oo.
Sobrang lamig.
Malamig yun.
Oo.
Super.
Yan mo.
Oo.
Siguro na ikaw.
Ganan lang.
Ay, nakakapasya. Ewan ko lang kung.
So, ayan. Tatlo pala yung ating aayusin. May nilabas pa si Kuya. Ayan, salamat sa pagtitiwala, Kuya. Sa inyong mga electric fan. Kakayo sa atin.
Ayos din, marami na akong viewers.
<laughs>
19K na. Kaya lang subscriber ko ay ano pa lang, 155 naman na. So yung kulay pula, hindi nagkaigi. Sira ang makina. Eh, rewind na natin daw yan. So ito naman ang ating bubuksan. Ang tatak nito ay ano kaya? Hanabishi. Maganda-ganda ito, Hanabishi.
Ito yung mga bago ay.
Ay, basta't mga bago ngayon, pahirapan dyan. Minsan mga 2 buwan, 3. Wala na.
Ay, may nga dyan ay nakakwa naman yan.
Walang ano, walang thermal fuse yan. Yun.
Nakaisang taon naman.
Hindi katulad nitong mga ganitong sinauna.
Tanso yan, oh.
Talaga magaganda ito. Dati sa Pasig pa lang ako nag-repair nito. Sa Pasig. Hindi ko pa kadati kabisado. So yun, may napansin agad ako. Ayan o, putol. Yung kanyang wire sa ano, sa kanyang plug dito, yung dulo. Hindi lang kita. O, ayan o. Yan natin alamin. Wow, daming ano, pulbo. <laughs> Sabi nga, pulbo. <laughs> Dito sa ating pinakang ano pala yun, naputol. Pero testirin muna natin. Hindi makita. Pag may reading ito, ayos. Yung ating katulong, ang ating tester, katulong. Hirap pag walang tester. Nga. Mangangapa sa dilim. Yung ating common eh. So yun, mayroon. Uy, palyado pa pati tester. So yan, okay, napalo to. So doon lang nagka-problema. Ito lang naputol sa ating wire. So diretsong linis na rin to.
Oo.
Hindi nito, lalang siya na rin. So yan, madali na yan.
Pag walang problema ang makina, walang, ano, madali lang. Linis-linis, minsan thermal fuse o kaya ano, bushing shifting, yan ang mga,
Maliit lang pala yung motor.
oh, maliit lang yun, isang yun. So ayan, okay na po itong isa. Babalik na po natin itong kanyang takip. So ayan, bali naputo lang po pala yung ano nito, yung kanyang cord doon sa puno na ito. So dinugtong natin, okay na siya. Yan, okay na siya. Naputo lang yun. Hindi, nilinis na rin natin. So yan, okay na po ito. At ito ay atin ang itatakpan. Kaya nga, saan na yung ating lock? Ganito lang yan. Ang dami ko mga ganito, pang lock. Bahay.
Yan, oh, yung lock.
Ayos na yan. Yung iba nito ay bilog eh. Okay. Andar na siya maya-maya. Magtatrabaho na naman. <laughs> Panglaban na naman yan sa init. Lalo na ngayon tag-araw.
Yan, hanggang panuli, hanggang
Matagal na naman ang tag-araw na yan.
March, hanggang April na lang bilang April, May, June.
Minsan nagkakaulan dito sa atin eh, mga November na eh. Pero minsan kahit November na, mainit pa rin.
Mainit pa rin.
Yan, tatak niya, Hanabishi. Yan, maganda.
Ewan ko anong tatak nitong isang ito. Yung dalawa pa ilis dyan.
Ay,
<laughs> May dubling maliit.
Meron nga ganyan, doble.
Yan.
So yan, try na po natin ulit.
Yun.
Malakas ang hangin yan.
Basta tahan na busy. Oh. Ayaw lang diyan pumaling.
Napali, kaya lang mawala.
Pag ipapaling mo, hahawakan mo lang. <laughs>
<laughs>
Wala tayong piyesa nun ay. Naiwan sa bahay. Yan oh. Pag nakalampi ako ulit dito, madali lang na yung palit yan.
Ay, pag ano, padadala ko na sa iyan para ma-rewind.
Oo. Sige po, sige.
Padadala ko lang pagka ano, pag para itong kwan, lagyan mo na rin yan.
Ayan, okay na itong isa.
Oh, ito na lang isa.
So, ayos, wala naman siyang problema sa bushing at shifting. Ayan, madulas naman eh, oh. Naka-align siya. So, ito naman ating stand pan.
Kala mo ang ina yung ano.
Stand pan naman tayo. Nikon pala ito.
Nikon.
Maganda, tatak, may tatak siya. Nikon. So, yan ang problema niya doon sa dulo. Ito. Yung kanyang liig, putol. Yan, buksan natin. Nabalian ng liig. Tagal na sa serbisyo ito ah.
<laughs> Parang
Yung kanyang cover.
ano yan, si Mrs. ang bumili niyan sa Daet ay. Hindi sa Daet, sa Lucena.
Maganda rin ito, Nikon. Basta't Nikon din, maganda rin klase. Oh. Yan ang Nikon. Cut na natin. So ayan oh, mga igan oh, may double siyang ilis eh. Ayan oh. Ganda, ang lambot pa naman ng ano nyo, bushing at shifting. So tingnan lang natin ang makina. Baka nasa makina lang ang problema niyan. Yan ang Nikon. So pag hindi mabuksan, pipihitin lang ito. Ganun lang. Hanggang siya ay matanggal. Yan oh, ganyan lang. Oh. Para lang siya ay dumulas. So sa mga hindi nakakaalam na ganong teknik, ganun lang teknik.
So ayan, napansin ko, yun ang may problema. Itong liig putol. Ayan o. Ayan o. So yan. Testerin muna natin. Hindi natin i-switch. So ayan po, wala siyang continuity or reading kung tawagin. Ayan o, wala. So yan natin alamin kung bakit siya ay wala. Buksan muna natin tong motor. So yan. Gamitin natin yung technique na pinagbabawal. So ibabypass natin to. I-try natin yung pinakang trabaho ro na mabilis. Dito natin sa isang kapasitor na to. At baka andito yung pinakang common niya, kulay red. So yan, balikan muna natin to. Itong kulay red. Then dito natin ito itatap. Sa halip na dito, sa kanyang common, sa loob ng makina. So dito tayo magtatap. Ito, dito natin ito itatap. So pag hindi pagbaliktad ang ikot, dapat papaganon ang ikot niya. Papaganon dapat. Ayan, papaganon dapat ang ikot niyan. Pag baliktad, babaliktad rin lang natin dito sa kapasitor. So ito, hindi natin to gagamitin sa ito. So ayan, saksak natin. So tingnan nyo mga kaibigan kung siya iikot. So yun, umikot. Umikot siya kaya lang baliktad. So ibig sabihin, dito tayo sa kulay gray magtatap. So yan, pansinin nyo, pag kayo naibaliktad ang ikot, lilipat lang din natin sa kabilang kapasitor. Minsan ko lang ito gawin, mga ganitong bawal na teknik. So ayan, saksak natin. Tingnan nyo mabuti. Ayan o. Baliktad ang ikot niya. Dapat pa ganun dapat. Clockwise yung ikot niya eh. Dapat, ay counterclockwise pala yung ikot niya. Ganun. Dapat ganun, clockwise. So ilipat lang natin doon sa kulay Dito sa kulay gray, nagulat lang ako. Dito natin kukunik. At diretso na ang ikot niyan. Din ito, lagyan na natin ng tape. At baliktad ang ikot dyan. Ang hangin niya nasa likod niyan. Ganito lang mga igan. Pagka trabahong mabilisan. Pero ginagawa ko niyan, lalagyan ko ng thermal fuse. O kaya maliit na hibla lang, ganun. Iwasan lang yung mag-ground dun. Delikado. So, saksak natin ulit. Kaya lang napansin ko ito, parang may tama siya. Lagyan na lang natin ng tape mamaya. Saksak natin ulit. So yun, yun ang tamang ikot niya, no? Yung ganun. Clockwise. Kasi kanina counter eh. So yan. Yun na ang ating ikakabit dito sa kulay gray. Lagyan natin ng ano yan. Maliit na hibla. Parang pinaka-fuse niya. So ginagawa ko lang yung technique na yun. Pag itong bushing at shifting ay okay pa. Kumbaga wala siyang alog. Kaya gano'n na lang gagawin natin. Hindi natin bubuksan yung pinakang makina niya. Kasi okay naman to. Hindi, lalagyan na lang natin ito ng langis para mas dumulas palalo. So yan, langis. Kasi ang ganda naman ng ikot eh. And then ito lang ilalagay natin. Isang maliit na hiblang ito. So yan, kung yung mapapansin. Yan, isang maliit na hibla lang yan. Parang pinakang-fuse. So yan, ihinang natin. Yan, okay yan. So yan ano, dito natin dadugtong sa maliit na yan. Maliit na hibla. Hinang lang natin.
Henyo Pinoy na, Henyong Pinoy.
Hinyo-hinyo.
<laughs> Sa lugar.
Pinoy hinyo.
Alright, okay na yan. So, yan, pileta na natin kanyang leeg. So, bago na po yan. So, yan, lagay na natin itong ano, kanyang takip ng cover. Pa ang ating camera.
Hey, tayo ka number 3.
Ating LC. So, double siya. Mahusay. So, okay na. Ang lambot ng ano niya. Ikot. So, okay na. So, okay na. Saksak na natin. Ating malaman kung umikot na siya agad. Okay na siya lahat. So, yan, switch natin. Number 1. Number 1. Yan tayo, okay na. Okay na siya parehas.
Na.
Oh, okay na.
Swing, swing.
Oh, yan. Shoutout kay Kuya. Yan, ang pangalan niya, Kuya?
Bosias.
Ayan, shoutout sa kay Kuya. Yan, bali so okay natin ito. Medyo matagal na natin itong inayos. Sa inyong ating inayos pa, okay pa siya. So ngayon lang tayo nag-vlog kay Kuya. <laughs> So ayan, maraming salamat sa inyong lahat sa ating nirepair na ito na stand pan at saka dispan. So yun ay puno na. Tubig. Tubig pala yung naririnig ko ngayon. So yun, salamat kay Kuya sa pagtitiwala sa ating pagre-repair. So meron pa nga siyang ipapadala sa akin ito. Sira kasi yung makina niya. Kaya i-rewind na lang natin yan. Maliit kasi yung motor niya oh. So ma-order tayo pa ng ano, magnetic wire. So yan yung kanyang ikot. Yan, kung nagustuhan niyo po itong ating ni-repair stand pan at saka dispan, please subscribe, like and share. Pakipindot na rin ang notification bell natin dyan nang lagi kayong update sa mga video pa natin na i-upload. Lamang po at maraming salamat sa inyong lahat.